Ayon sa mga siyentipiko, ang mga isda ay nagmula sa mga sinaunang organismong nabubuhay sa tubig milyong-milyong taon na ang nakalilipas. Pinaniniwalaang ang kanilang pinagmulan ay nag-ugat sa Cambrian period, mga 530 milyon taon na ang nakalipas, kung kailan nagsimulang lumitaw ang mga hayop na may spinal cord o vertebrates. Ang unang uri ng isda ay walang panga or jawless fish tulad ng hagfish at lamprey. Sa paglipas ng panahon, umunlad ang mga ito at nagkaroon ng mga panga, palikpik at mga kaliskis. Ang mga ito ang naging pundasyon ng mga modernong mga isda na kabilang sa iba't ibang klase tulad ng cartilaginous fish, halimbawa mga pating at rays, at bony fish, halimbawa mga tilapia at tuna. Ang ebolusyon ng mga isda ay itinuturing na mahalaga sa kasaysayan ng buhay sa mundo dahil sila ang mga unang vertebrates na nagbigay daan sa paglitaw ng iba pang mga hayop tulad ng mga amphibian, reptilya, mga ibon at mammals.